Naging matagumpay ang kauna-unahang fun run ng Central Luzon Media Association Nueva Ecija Chapter na may temang The Happiest and the Funniest Fun Run in Nueva Ecija, Tumakbo, Magsaya, Kasama Ka ng C L M A Nueva Ecija. Nakilahok ang daang-daang mga Novo Ecijano sa three K, five K and ten K run kung saan nag-aabang sa kanila ang iba't ibang mga papremyo at freebie galing sa iba't ibang sponsor ng fun run. Maging bata, matanda, babae ka man o lalaki ay bukas ang fun run na ito para sa'yo.
Okay, si Ate Mel, tawagan na natin. Ate Mel, Pangulo po. Yung po ating tinatawagan ay ang Pangulo.
Nagpakita rin ng galing sa Zumba at nagpakitang gilas din ng N E S at seven I D Band.
Proceeds ng fun run na ito ay mapupunta sa kapakanan ng mga miyembro ng C L M A dito sa Nueva Ecija tulad ng medical assistance, educational program, mga refresher course para sa mga miyembro ng mamamahayag, lakbay aral at ibang mga livelihood program.
Nakilahok din sa fun run si Cabiao Vice Mayor Honorable Ernesto Pompet Talens Junior
Health conscious, no? At isa tayo dyan. Inaanyayahan namin sana lahat ng uh, hindi lang mga bata, pati medyo may edad na, no? Kailangan uh, health conscious tayo ngayon panahon na ito. Sabi nga, malusog na pangangatawan, kayamanan ng ating bayan.
Bukod dito, naspatan din ng T V forty-eight ang mga estudyante ng Midway Maritime Foundation at ang kanilang varsity na kinuha ang oportunidad na ito upang mag-practice para sa nalalapit na N E C S L.
Ah, yung pagsali po namin dito sa Fun Run ay kasama na rin sa paghahanda namin para sa N D S L. Sa mga kalaban namin sa N D S L, maganda-handa na kayo!
Inaasahang hindi ito ang huling fun run na isasagawa ng C L M A N E. Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.